Anak, tandaan mo, isa lang itong paalala na baka nakakalimutan mo. Anak, iniingatan ka ng iyong ina ng 9 na buwan sa kanyang sinapupunan hanggang sa ikaw ay maging ganap na bata. Tinuruan ng mabuting asal, pinag-aral para hindi mo maranasan ang hagupit na dala ng kahirapan. Sana wag mong kalimutan ang kanyang paghihirap sa'yo, kahit hindi siya perpektong ina. Ay sana maipadama mo sa kanya ang pagmamahal mo para sa kanya dahil siya ang unang taong magmamahal sa'yo. Minahal at inaalagaan ka ng iyong ina simula noong nasa sinapupunan ka. Dapat una mong respeto ang iyong ina bago ang ibang tao dahil walang ibang hinahangad at ibang pinapangarap ang isang ina kundi ang makita ang kanyang anak na lumaking masaya, maayos, magalang at matagumpay sa buhay. Aminin man natin na kapag may mga problema man tayo at kahit matatanda na tayo, sa magulang pa rin tayo tumatakbo para humingi ng tulong. Sa magulang pa rin tayo madalas maglabas ng ating mga hinaing sa buhay. Kahit may mga sarili na tayong pamilya. Pero kapag ang mga magulang naman natin ang may mga problema, hindi nila alam kung saan sila lalapit. Lalo na kung pinabalewala sila ng kanilang mga anak. Kaya napakasakit isipin bilang isang ina, lalo na pag yung anak na yon ay magaling makisama sa kanyang mga kaibigan o sa ibang tao, pero sa sariling magulang ay walang galang at walang pagmamahal.